So magandang uh, araw sa inyo lahat mga kabayan. Ang aking recipe for today ay ang asadong murang bituka ng baboy. So bago ako magsimula ay papakita ko muna yung mga kakailanganin ko sa pagluluto. So unang-una itong uh, bituka ng baboy, so bali nagayat-gayat ko na siya. Uh, nalinisan ko na rin at saka nagayat ko na. At uh, itong bawang, sibuyas, paminta, Sprite, at uh, toyo, oyster sauce, star anise, at ng uh, bay leaves, asukal, at ng magic sarap. So yan lahat yung mga kakailanganin ko sa pagluluto. So magsimula na tayo. So ngayon, uh, papainit na ako ng uh, kawali. Yan. So ngayon, maglalagay na ako ng mantika. Yan. Ngayon, lalagay ko na itong bawang. Pinakte. Sunod ko na rin itong sibuyas. Saka itong star anise. Yan. Itong star anise, uh, tatanggalin ko rin ito kagad. Pampakuan lang ito. Uh, pampa aroma. Uh, pampalasa. Yan. Pampalasa din. So yan, tatanggalin ko na. Ito, masyado malakas ang apoy. Sunog na. So ngayon, lalagay ko na itong sunog na. Yan. Okay. Halo. Nasunog yung mga kuwan. Yan. So, tatakloban ko lang at babalikan ko ito after ng isang minuto. So, pagkalipas ng isang minuto, bubuksan na natin at titignan niya.
Ngayon, maglalagay na ako ng toyo. Tansyahan na lang ito. Ayan. Siya nga pala, hindi ko nabanggit kanina, no? Itong patis, maglalagay din ako ng kunting patis. Pampalasa. Pampalasa din ito. Kunti lang. Ayan. Halo. Okay, tatakloban ulit. After ng three minutes, babalikan natin yan. So, after ng three minutes, yan, check natin. Tapos, ilalagay ko na itong Sprite. Yan. Sa pinakasabaw. At ganoon din itong asukal. Okay. So, kung wala kayong Sprite, pwede namang kwan dito, yung uh, suka. No? Yan. Pero ako, mayroon naman kasi akong Sprite, kaya Sprite yung aking inilagay. Okay, so takluban ulit at uh, after uh, three minutes, check natin ulit. So after three minutes, check natin ulit. Ngayon, lalagay ko na itong bay leaves, saka itong paminta. Yan. Tapos magdadagdag ako na konting toyo. Ayan. Okay. Halo. Tatakluban ulit natin at mamaya bubuksan ulit natin, chichik natin kung medyo malambot na yung bituka. So ngayon, after ng tatlong minuto, check ulit natin. Ayan. Tapos, lalagay ko na ang oyster sauce. Ayan. Lalagay ko nito lahat. Ayan. So, halo.
So, takluban ulit natin at after ng isang minuto, chisik ulit natin yan. At babalikan ulit natin. So yan, after ng uh, tatlong minuto, check natin ulit. Ayan. So, kukunti na ang sabaw. So ngayon naman, lalagyan ko ng kaunting magic sarap. Ayan, para lalo siyang sumarap. Ayan. Ganyan. Tapos, maglalagay din ako ng sili. Siling panigang. Ayan. Okay na siya. Takluban ulit natin. Balikan natin mamaya. So, ayan. Ano? Okay na ito. Luto na. Ayan. Tikman natin. Kung anong lasa. Wow, sarap. So, okay. Papatayin ko na yung apoy. Ayan. So, luto na siya.